Pre, kayo pala yung bagong lipat dito.
Ah, ganun ba? Ayos yun. Ah, dalawa lang kasi kami ni Missus dito nakatira eh. At least may kasama namin sa bahay.
Ah, babe, sila pala yung mga kasama natin dito sa bahay.
Um, hello po. Nice to meet you.
Sige pre, pasok muna kami ah.
Oh, anong ginagawa mo dito? Kala ko ba maliligo ka na?
Ah, oo, oo sana eh. Kaso, nagpakilala yung bagong lipat dito sa boarding.
Hmm.
Magkasawa din.
Ah, ganun? Hindi, okay pala kung ganun. At least, di ka na maboboard kapag nasa trabaho ako.
Mahal, baka bago ako pumasok, pwede mo naman ako pagbigyan, no? Matagal nang walang nangyayari sa atin eh. Paano? Lagi kang maaga umaalis. Tapos late ka na rin umuwi. Sabay tayo maligo.
Mahal. Sige, pagbibigyan kita sa off ko na lang. Sige na, maliligo na ako. Late na ako eh.
Ito.
Baby, mag-iingat ka ha. Alam mo naman mamimiss kita. Alam mo, lagi naman ako nag-worried sa'yo, di ba?
Ay nako. Sige babe, basta pagkatapos mo ng trabaho, uwi agad ako dito. Ha?
Hey, kumusta? Asan nga pala yung asawa mo? Hindi ko kasi nakikita eh.
Ah, pumasok na ng trabaho. Maaga kasi pumapasok yun eh.
Mm.
Kain tayo?
Ah, sige. Eto may hinanda akong ulam. Niluto ko to. Bagong potahe. Masarap. Gusto mo tikman?
Talaga?
Mm-mm.
Sige nga, tikman ko. Mukhang masarap nga.
Masarap?
Hindi. Mali. Mali itong ginagawa natin. Mali.
Sandali lang.
Mali ito eh. May asawa ka, may boyfriend ako, di ba?
Alam ko.
Mali ito.
Baka pala malate ako mamaya. May meeting kasi kami. Babe, okay ka lang ba?
Oh. Ha? Ano yan? Anong tanong mo?
Sabi ko, baka malate kami mamaya. May meeting kasi kami.
Uh, oh, sige, walang problema. May gusto sana ako itanong.
Ano?
Bakit wala nang nangyayari sa atin?
May meeting kasi kami. Pag-uwi ko na lang. Okay?
Ano ba yan? Lagi ka na lang ganyan. Ayaw mo na ba sa akin? Kainis naman.
Para din sa atin to. Okay? Pag-uwi ko na lang. Promise. Mamaya na.
Huwag na. Sige na, umalis ka na. Kakainis ka eh. Ayan. Ano? Umalis na yung asawa mo, no?
Kanina pa. Tagal umalis ng boyfriend mo. Tayo na lang dalawa dito sa bahay.
Mga hayop kayo! Kabago-bago pa lang ng board mate natin, naging kabit mo na agad!
Sandali, mahal. Magpapaliwanag ako. Nakakit lang ako eh. Hindi ko sinasadya.
Papaliwanag? Eh, kitang-kita ko na eh, na may babae ka! At ikaw, babae ka. May boyfriend ka, di ba? Bakit yung may asawa yung gusto mo? Napakalandi mo! Napakasama mong tao!
Hmm. Tignan mo nga naman. Napakalinis mo eh, no? Eh, ikaw, hindi ka ba nagloloko sa asawa mo, ha?
Ha? Anong pinagsasabi mo?
Mahal? Ano ibig sabihin nito?
Oh, baby! Andito ka na pala! Sa wakas, kumpleto na rin tayo eh, no?
Anong ginagawa mo dito, Min? Ano to? Babe, ba't magkasama kayo sa kwarto?
Babe, akala ko ba single ka?
Mag-explain ako.
Hindi nyo na kailangan mag-explain pa, no?
So now, alam niyo na. Ngayon, aalis na ako dito. Ano hinintay mo dyan? Tara na! Alis ka na dyan.
Babalikan ko yung mga gamit ko ah. Di ko akalain na magagawa mo yun sa akin. Pero I'm glad. Sabi nga nila, pag may nawala, palitan mo agad. Magsama kayo!